A day in my life as a kusinera. <laughs> Nagpa-practice lang ako, guys. Ayan, ito yung mga luto natin kanina. Bibingka. Ang mga order kasi sa atin kanina ay 2-in-1 na bibingkang malagkit at puto cake. Tapos yung ating mga 41C na best seller. 41C ay 4-in-1. Combination ng puto cake, bibingkang malagkit na buko pandan, sapin-sapin at biko yema. Nauna ko nang niluto yung bibingkang malagkit na plain. Isinunod ko naman itong ating bibingkang malagkit na buko pandan. Para po sabay ko silang isalang mamaya sa oven. Luto na itong ating buko pandan. Lalagyan na lang natin ng toppings na latik. At ito na yung ating toppings. Habang nakasalang kasi yung ating buko pandan kanina na malagkit, isinabay natin sa pagsalang itong toppings niya para po sabay na maluto. Ikakalat lang natin dyan sa ibabaw ng ating bibingka. Ayan, napakaganda po ng pagkakaluto ng ating toppings. Ipapasok ko lang to sa oven at i-bake ng 45 minutes. At ito din yung ating puto cake na luto na. Isinunod ko naman yung sapin-sapin. At habang nakasalang yung ating mga bibingka at ating sapin-sapin, isinunod ko naman na lutuin itong ating biko yema. Ito, tumunog na yung ating timer para sa ating first layer ng ating sapin-sapin. Dito naman tayo sa yellow, pangalawang layer. At balik tayo dito sa ating biko yema. Haluin na natin at napakadali lang haluin pag 1 kilo lang, guys. At ang ating gamit dyan ay non-stick, kaya po hindi tayo mahihirapan na maghalo. Ngayon, dito na tayo sa ating sapin-sapin na panghuling salang, panghuling layer or pangatlong layer. Ang time ko dito ay 12 minutes. Sa ating una at pangalawa ay tig 8 minutes. Eto, luto na yung ating biko yema. Ang bilis nating nakaluto. Pag 1 kilo lang, mabilis lang talagang lutuin. Walang kapagod-pagod. Ito naman yung topping sa ating biko yema. Hindi ko yan isinabay sa pagluto kanina kasi kailangan dito ay tututukan mo ng halo. Dahil tumunog yung timer natin para sa ating sapin-sapin, pinatay ko muna yung apoy. Luto na itong ating sapin-sapin at itong iba naluto na rin. Hindi ko na napakita sa inyo kanina yung pagtanggal ko sa oven dahil may dumating akong bisita.
Ngayon, i-arrange na natin itong ating mga kakanin sa bilao. Una kong gagayakin ay ang order ni Ma'am Sally Garcia na puto cake at bibingka 2 in 1. Ang gamit kong bilao dito ay 14 inches. Ito ipapakita ko sa inyo guys ang itsura ng ating puto cake sa malapitan. Ayan po siya. Medyo masikip tayo dahil maliit yung space na ginagayakan ko. Lumabas kasi ako dahil madilim sa loob. Kaya hindi ako nakakapag-video ng ganyan dahil sa loob kami nagbabalot, nag-a-arrange ng kakanin. Medyo madilim kasi sa loob. Hindi katulad dito, ito lumabas ako, kitang-kita nyo yung itsura ng ating kakanin. Ganito yung ayos ng ating 2-in-1 na bibingka at puto cake. Ayan. Yung dalawang space dyan ay para sa ating bibingka. Ito po yung itsura ng ating bibingkang malagkit. Ganito kasi yung gusto kong bibingka, tuyo yung kanyang toppings, hindi siya malangis, para po hindi nakakaumay. Marami pong nasarapan dyan sa ating bibingka na yan dahil ganyan nga siya, hindi siya malangis. Makunat at hindi madaling mapanis. Bukod po kasi sa lutong-luto yung ating bibingka or yung ating mga kakanin, ganyan po kami sa aming mga kakanin, makakasigurado po kayo na malinis yan dahil hindi po talaga namin yan nahahawakan ng direktang kamay. Naka-gloves po kami. Kahit hawak-hawakan namin ng ganyan, okay lang dahil may gloves tayo. Yung aming mga panghiwa na ginamit, yung aming baking pan, kailangan po tuyong-tuyo, hindi pwedeng basa yan dahil isa din yan sa dahilan na mabilis mapanis yung ating mga pagkain. Medyo binilisan na natin yung paghihiwa para hindi kayo mainip na panoorin. Ito na yung ating kakanin na 665. Ito naman yung order ni Ma'am Maria Ninya. Ito nga yung ating 4-1C na pinakamabili, ating best seller. Ito na yung ating bibingka na buko pandan. Tignan nyo guys yung ating bibingka sa malapitan. Ayan siya, makapal at may buko yung kanyang toppings. Isunod naman natin itong ating biko yema. Pagpasensyahan nyo na yung aking lugar. Medyo masikip talaga kaya ganyan inuusog-usog ko na lang yung pan. Ito yung ating biko yema. Makapal din ang kanyang toppings. Tignan nyo, makapal din po yung ating pinakabiko niya. Halos puno nga po yung ating pan dyan.
Ayan siya. Ube flavor ang ating biko at ang toppings po ay yema. Marami po ang nasarapan nitong ating biko yema, kaya po isa talaga siya sa mabenta. Ito ulit yung ating puto cake. Ayan. Nakita nyo na to kanina at inulit ko pa. Sasapin-sapin naman tayo. Ito po makulay na sapin-sapin, makunat at malambot. Dahil nga may kanya-kanya tayong panlasa, yung iba dito sarap na sarap, yung iba naman ay hindi mahilig sa sapin-sapin. Pero hindi ibig sabihin yan ay hindi na masarap yung isang pagkain pagka hindi gusto ng iba dahil nga may kanya-kanya tayong panlasa. Ang size nga pala ng ating bilao dito ay 14 inches. Sa ating mga 4-in-1 guys ay isang size lang tayo, 14 inches. Bakit nga ba isang size lang ang ating 4-in-1? Dahil po kasi yon sa ating hulmahan, isa lang yung size na gamit namin. Sa mga naghahanap ng mas malaki, ayan, pwede po kayo na magdalawang bilao na lang kung gusto nyo ng mas malaki, 18 inches, katumbas po niyan ay dalawang bilao din. Ang benta ko dito guys ay 740.